Luluhod ba si Boss Joey kapag umabot na ng 15 years ang Showtime? Yan ang ating sasagutin, kaya tara na, atong alamin. Ako, isang magandang umaga sa inyo at ako'y nagulat dahil pag bukas ko ng aking cellphone ay merong talagang isang balitang napagising sa akin kasi dati tinitingnan ko lang muna ang cellphone ko tapos matutulog ako uli. Eh, hindi ko na nagawang makatulog. Ang ating sasagutin na tanong ngayon ay kung luluhod ba si Boss Joey kapag pag umabot na ng 15 years ang Showtime. Ang sagot, hindi. Yan. Nilinaw niya po sa kanyang bagong Instagram post. At tingnan niyo po ninyo, ang poet niyo. Kasi yung poet ko, <laughs> ang poet niyo lang. Ang poet niyo, sinabi po niya doon, ang nagre-refer po siya na luluhod siya kapag after 15 years ay nandito pa itong mga vloggers na sumisira or gumagawa ng mga hindi magandang chismis tungkol sa Eat Bulaga. So hindi po pala yung Showtime yung sinasabihin niya pag umabot ng 15 years. And he made it clear na hindi nila kalaban ng Showtime. In fact, friends nga po sila, matagal na nilang kapitbahayan. Ngayon, sino yung kung luluhod siya kapag naka 15 years na itong mga vloggers na ito? Nako, alam nyo, kung papanoodin nyo ulit yung sinabi niya sa Eat Bulaga, now it all made sense. So he's referring to 15 years nitong mga to. Kaso, sa bandang mga dulo pero kasi nung sinabi ni Boss Joey, eh kung naandito pa ako, baka wala na ako niyan. Eh, so it means 15 years from now. And I think he's referring to his mortality sa kanya pong buhay. No? Una-una, gusto ko po 15 years from now ay andito pa rin si Boss Joey at oh, sana eh 77 eh si Boss Joey. So plus 15 eh di ilan na? <laughs> 90. Hindi ako magaling sa <laughs> Hindi ako magaling sa math, nakakahiya. 77 plus 15, 2 carry 1, 92 na si Boss Joey noon. 92 na si Boss Joey. <laughs> Natatanga na ako dun sa math ko. Sabi ko nga sa inyo, alam ko lang sa nasagot sa math eh yung Who Discovered the Philippines eh. Si Magellan. O, yun lang. Isang mabilis na atong alamin lang kasi sinagot na ni Boss Joey yung ating tanong kagabi na nirecord namin ni Paring Kulas. Yan lang po. Maraming maraming salamat. Like, comment, share, subscribe. Ha? At kayong mga chismoso dyan, na katulad ko, eh, gawin natin tama yung mga ginagawa natin. Huwag tayong mag-spread ng fake news. Huwag tayong mag-spread ng fake news. Ayan po. Sa susunod, kapag may tanong kayo, eh di ano pang gagawin natin? Tara, atong alamin. Diyan nagtatapos ang banat ko, kaya ako naman ang banatan nyo. Paalam po.